Okay, brown out dito sa amin. Nagsimula siya ng alas 4 hanggang alas 8 daw. Brown out na naman dito sa amin.
Hindi, maganda pa yan, oh.
Maganda pa tong ilaw na to. Yan. May mga nakatirik na kandila. Kasi brown out na naman. Dito. Ang init pa. Ang galing, oh. May silbi din naman tong ring light na binili. Oh, naka-charge siya sa power bank. Dalawa yan eh. Meron pa ditong isa. Puro kami ilaw. Kasi brown out. Yan, isa pa. Yan ay yung cellphone ring light. Mga free lang yan, free. Pero napapakinabangan na. Galing. Ayan, may ano, chargeable na electric fan with ilaw. Init.
Wala tayong wifi eh.
Mangangapa kayo sa dilim. Generator kami.